Aries. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Gemini. Mga masuswerteng kulay ay ang mga kulay, gold and light green. Mga masuswerteng numero, number seven, number fourteen, number twenty-five. Ang mga kahulugan. Ang mga kulay ay nagpapahiwatig ng tagumpay, at panibagong sigla sa mga gawain. Ang mga numero ay nagsasabi na kung ikaw ay magiging bukas sa mga bagong ideya, at pakikipag-ugnayan, may biyayang darating na lampas sa iyong inaasahan. Taurus. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Scorpio. Mga masuswerteng kulay ay ang mga kulay, beige and sapphire. Mga masuswerteng numero, number two, number eleven, number thirty. Ang mga kahulugan. Ang mga kulay ay nagdadala ng kapayapaan ng loob at malinaw na direksyon. Ang mga numero ay nagsasabi na may pagkakataon kang muling ayusin ang iyong layunin at ito ang araw upang magsimula. Gemini. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Aries. Mga masuswerteng kulay ay ang mga kulay, blue and green. Mga masuswerteng numero, number nineteen, number sixteen, number twenty-seven. Ang mga kahulugan. Ang mga kulay ay nagsasabi ng kasiglahan ng damdamin at mental na kalinawan. Ang mga numero ay nagbibigay ng hudyat na panahon na para kumilos sa mga matagal mo ng planong iniisip, huwag na itong ipagpaliban pa. Cancer. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Aquarius. Mga masuswerteng kulay ay ang mga kulay, light blue and pink. Mga masuswerteng numero, number six, number thirteen, number twenty-four. Ang mga kahulugan. Ang mga kulay ay sumasagisag ng kalma at malalim na emosyon. Ang mga numerong ito ay pahiwatig na makakatanggap ka ng mensahe o damdaming mula sa puso ng isang taong malapit sa iyo, pakinggan ito at unawain. Leo. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Taurus. Mga masuswerteng kulay ay ang mga kulay, maroon and cream. Mga masuswerteng numero, number thirty, number nine, number twenty-one. Ang mga kahulugan. Ang mga kulay ay nagpapahiwatig ng lakas at kagandahang loob. Ang mga numero ay nagsasabi na kung gagamitin mo ang iyong kakayahan upang tumulong sa iba, higit pa ang biyayang babalik sa iyo.
Virgo, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Pisces. Mga masuswerteng kulay ay ang mga kulay, yellow and ice blue. Mga masuswerteng numero, number eight, number eighteen, number twenty-six. Ang mga kahulugan. Ang mga kulay ay sumasagisag ng kababang loob at kaliwanagan ng pag-iisip. Ang mga numerong ito ay nagbibigay ng paalala na ang tahimik mong pagsisikap ay malapit ng mapansin, magpatuloy ka lamang. Libra, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Capricorn. Mga masuswerteng kulay ay ang mga kulay, blush pink and gray. Mga masuswerteng numero, number five, number twelve, number twenty-nine. Ang mga kahulugan. Ang mga kulay ay nagpapahiwatig ng banayad na kagandahan at balanse. Ang mga numero ay nagsasabi na ang araw na ito ay maaaring magbukas ng mga bagong ugnayan, maging bukas sa mga bago at hindi pamilyar. Scorpio, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Sagittarius. Mga masuswerteng kulay ay ang mga kulay, navy blue and lemon. Mga masuswerteng numero, number twenty-four, number nineteen, number twenty-eight. Ang mga kahulugan. Ang mga kulay ay nagpapahiwatig ng lalim ng pag-iisip at sigla. Ang mga numero ay nagsasabi na ito ang tamang araw upang tapusin ang isang bagay na matagal mong pinagsusumikapan, makakaramdam ka ng kalayaan matapos nito. Sagittarius. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Cancer. Mga masuswerteng kulay ay ang mga kulay, orange and white. Mga masuswerteng numero, number six, number seventeen, number twenty-three. Ang mga kahulugan. Ang mga kulay ay simbolo ng pag-asa at kasiglahan. Ang mga numero ay nagsasabi na ang kaligayahan ay matatagpuan sa simpleng sandali, pahalagahan ang kasalukuyan at ang mga taong nariyan para sa iyo. Capricorn. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Leo. Mga masuswerteng kulay ay ang mga kulay, charcoal and sky blue. Mga masuswerteng numero, number ten, number fourteen, number twenty-nine. Ang mga kahulugan. Ang mga kulay ay nagpapahiwatig ng pagiging kalmado at paninindigan. Ang mga numero ay paalala na kung ikaw ay magpapakita ng kababang loob, lalo kang igagalang at pagkakatiwalaan ng mga tao sa paligid mo.
Aquarius. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Gemini. Mga masuswerteng kulay ay ang mga kulay, lavender and bronze. Mga masuswerteng numero, number seven, number fifteen, number twenty-two. Ang mga kahulugan. Ang mga kulay ay sumasagisag ng pagiging malikhain at pagkakamit ng karunungan. Ang mga numero ay nagsasabi na oras na upang ibahagi ang iyong mga ideya, baka ito ang simula ng mas malaking bagay. Pisces. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Virgo. Mga masuswerteng kulay ay ang mga kulay, sea green and gold. Mga masuswerteng numero, number five, number eleven, number thirty-one. Ang mga kahulugan. Ang mga kulay ay nagpapahiwatig ng emosyonal na kapanatagan at kabutihan. Ang mga numerong ito ay paalala na ang araw na ito ay mainam para sa introspeksyon. Makakatulong ito upang makagawa ka ng tamang hakbang sa mga susunod na araw.